Pinili ka ni James kasi gusto ni James yung, alam mo yun, yung, yung body-body kayo talaga, na yung, kasi nandun eh, kasi parang kang nahihiya eh. But if, kasi i-develop ka, yung talaga magiging asset ka ng team. Kaya gusto niya talaga yung, ikaw yung nakitaan niya nung ganon, yung, kasi I'm sure if you will perform well, if you will, yung merong, yung sasabog sa'yo, merong aalagwa sa'yo, mas lalo din siyang mai-inspire.
Yung mindset ko, yung parang, I wanna do this but this people surrounding me are, are putting me down. Yung parang, I'm not expected to do anything at school. Yung parang just tahimik lang, sila na lang maggawa ng sarili nilang diskarte.
Ano bang ginagawa nila sa'yo?
Yung parang discrimination, they don't appreciate na I'm there.
Sino ang nagdi-discriminate sa'yo?
Classmates or schoolmates din.
Classmates? Like how?
Paano ka nila dinidiscriminate?
Everyone's in a group and I'm at my table alone.
Sino? Solo ka?
Solo talaga. They say bad words about me. They, they group, they, ano yung parang they, they join up against me. They make some sort of trend na kailangan i, i-fight natin yung Amerikano. Kasi they always discriminate na, Amerikano ka eh. Dapat hindi ka dito eh. So minsan ay ayoko mag-co-op, yung parang ayoko mag-join sa ibang grupo or ganun, join sa, sa kahit sino. Kaya gusto ko maging isa lang
Alam ba ng mami mo to?
ata.
Ata.
Anong yata? Hindi mismo ikaw ang nagsasabi sa kanya?
No. Have you told her of those things?
Parang I don't tell anyone.
You did not tell anyone. Kaya inipit mo lang dito yan. Inipon mo lang sa dibdib mo. Mahirap yun. Kasi nag-build up na nag-build up yung parang lahat na lang ng tao, ayaw mo na lang. Meron ka pang gustong sabihin sa amin para ma-free na yung nararamdaman mo.
Laging busy kasi si Mom. Kailangan ko siya talaga. Parang pag wala siya, parang hindi ko talaga kaya. Tapos hindi kami nag-usap sa bahay. Parang lagi siyang busy. Yung dad ko nasa States. Tapos parang I never get to talk to anyone. Yung parang express ko talaga. Kaya so parang sobrang saya ko na yun because you guys are talking to me. Sobrang thankful, sobrang saya. Bihira lang ang ganito.
Hindi ka hinahag ni mami mo sa bahay?
Minsan,
Minsan?
Mm-hmm. Basta we're here, ha? Kahit tapos na dito, ha?
Simula ngayon, sasabihin mo na sa amin lahat, ha? Gumaan ba yung loob mo?
Okay ka na? Nakahinga ka? Di ba mas maluwag sa dibdib? You sit up straight.
Massage, massage.
Sit up straight.
<laughs>
<laughs> Sit up straight. Di ba? O di,
Di nakahinga ka.
o di mas tataas nga ng boses mo.
Ano na lang.
Okay, group hug.
Sige.
<laughs> Group hug.
Sorry.